Magandang araw sa inyo mga kasabong at welcome back ulit dito sa ating YouTube channel na Logis Sisiw Academy. So sa video episode natin na to, uh, I will be featuring our very own bloodline. So as you can see, ano, itong hawak natin na to is a Bruce Barnett Sweater na inbred. So sa anim na magkakapatid, I was lucky to produce ng isang ganito na mahaba ang paa na medyo matangkad. So kumbaga nakakatuwa na year every, every year, pag gumagawa tayo ng materyales, nakakachamba tayo makapagpalabas ng ganitong katangkad. So nag-iisa lang siya sa pitong magkakapatid. The rest medyo mababa, medyo maliliit, hindi magandang hipo. So kumbaga that's the bad side of inbreeding. Kaya lang, uh, sa mga breeders, ano, uh, we are willing to endure kahit na twenty pa yan, nineteen ang pangit, isa lang ang maganda. Para lang mapalabas natin ang isang maganda, i-breed pa rin natin para itapon natin ang nineteen pangit, ang isang maganda, mapalabas natin, magamit natin sa breeding. So, ganun ang concept ng breeding natin. Ano? So, <clears throat> anyway, uh, bakit nga ba natin gustong-gusto ang Bruce Barnett Sweater? Bakit ko siya gustong-gusto? Ano? So, bukod sa mga nagpapanalo sa mga idol natin, kagaya ni Sunny Lagon at iba pang mga breeders na mga kilala natin sa industriya, talagang ito ang ginamit nila, ano? So, personally, uh, I have my reasons kung bakit gusto ko sila, ano? So, sabi ko sa inyo, i-feature natin sila ngayon. So, itong hawak ko na to, mapapansin nyo, ano? Maha, makapal masyado ang balahibo. Parang ang iksi ng leeg tingnan, ano? Parang ang iksi ng leeg tingnan, ano? Kasi ang kapal ng balahibo. Makapal sila talaga magbalahibo. Mahaba magbuntot, stag pa lang, may lawin na, may white banner na. So, yun ang isa sa mga physical character niya. Pero ang gustong gusto ko sa lahat, ano, mapapansin nyo, ito yung pakpak. Tingnan nyo, yung haba ng pakpak niya. Sobrang haba ng pakpak. Sobrang lapad. Now, bakit? Bakit gustong gusto ko ang karakter nila na yon, ano? Yung mahaba ang pakpak, malapad ang pakpak. Kasi unang-una, ah, uh, pag binuka mo, ano, yung wingspan nila, tingnan mo, talagang haba, oh. Sobrang haba. Sobrang lapad. Tapos halos lampas sa buntot, oh. Tingnan mo. Tingnan nyo. Sobrang lampas sa buntot ang pakpak niya. So ang sabi ng iba, uh, parang may bagal daw, may drag dahil medyo mahaba ang pakpak. So given, ano, given naman yan. Kasi lahat naman ng mga manok, sabi nga natin, mayroon tayong tinatawag na mga strength and weaknesses ng manok. So itong haba ng pakpak niya is, it can be Both strength and a weakness. Pero sa akin, tinitingnan ko siya more on strength. Now, why? Kasi uh, sa dami ng laban na nakita ko, sa dami ng laban na sinubukan ko sa mga manok na to, talagang pag umangat sila, highly vertical talaga sila. Vertical, in one, one feet distance, kaya nilang umangat ng vertical ng isang metro or more than pag pinasok sila ng kalaban. So, doon nakakatulong ang mahaba at malapad na pakpak. Kasi isang kampay lang nila, naka-take off kaagad sila. Naka-take off kaagad sila. So, bakit sila efficient na cutting machine? Because, pag umangat sila, naka-take off kaagad sila, naikampay nila ng isang pakpak nila na malapad na mahaba, advantage na sila para ibato ang paa. Kasi, ang brain nila hindi nahati kung ikakampay pa ng marami ang pakpak, saka isisikad ng marami ang paa. So, since isa o dalawang ganun lang, nakalutang na sila sa ere, ang brain nila nakapokus na kagad sa execution ng paa, sa bato ng paa. So that's make, that makes them an efficient hunter in the air. That makes them efficient uh, striker in the air. So kumbaga sa akin kasi, pag tinamaan mo ng fatal yan sa taas, pagbaba niyan, konting mas, konting masahe na lang, tapos na yan. Kung hindi mo, kung hindi man mapuruhan ang kalaban sa taas, of course, given din na sabi nga natin, may drag ng konti ang pakpak niya sa baba, so pwede siyang abutin. Pero sa akin, uh, most of the time, uh, lumilipad naman ang kalaban, so nakukuha nila. Sa akin lang yun, ano, sa akin lang yun. So that's why, uh, gustong gusto ko sila. So ini-improve ko sila. Ang, ang mga weakness naman nila is medyo kulang sa katawan, uh, mapitcho. So kailangan natin ipasok sa mga same characteristic bloodline na may katawan para ma-improve natin sila. Para ma-improve natin sila. The rest, wala akong problema, yun lang. Kasi ayoko silang dagdagan ng sobrang baba kasi ma-alter ang character nila. Parang mahahati ang utak nila kung papaluin nila sa taas ang kalaban o papaluin sa baba. So wala na silang advantage or difference. Wala na silang signature na galaw pag binago natin yun, pag binago ko yun. Kaya ayokong baguhin yun. As much as possible, nagbe-breed ako kahit na panlaban, like to like or magkaparehong fighting style. Para hindi sila nagbabago, alam ko kung paano i-correct, alam ko kung ano ang gagawin. So, isa sa mga, yun nga, uh, yun ang best characteristic nila para sa akin, ano, yung mahaba na pakpak. Mahaba, malapad na pakpak. Kasi, pansinin niyo, ano, yung ibang mga manok na may iksi ang pakpak, pag nagliparan, hindi gaano makafatal sa taas pagbangga. The reason why, since may iksi ang pakpak, may iksi ang balahibo, hindi ko naman nila lahat, ano, pero may mga nauobserbahan lang ako ng ibang mga bloodline ng sweaters na may iksi ang balahibo, may iksi ang pakpak, may iksi ang buntot. So pagliparan, napakadaming effort, napakadaming energy ang kailangan gamitin para ikampay ang pakpak, para umabot sa lipad ng kalaban, para umabot sa uh, hitting range niya or hitting target niya. So pag napakadaming kumampay at nandiyan na palapit na ang target niya, mapapansin nyo, nauunahan siyang suntukin. Kasi ikakampay niya ng marami. So ang utak niya, either uh, mahahati sa pag uh, kakampay or, or sa pagbato ng paa. So pwedeng hati ang dalawa, kaya minsan short ang paa. Bago pa dumating, pilay na kaagad. So paglapag, pilay na. So isa yun sa mga dahilan kung bakit gustong gusto ko ang karakter ng mga Bruce Barnett sweaters. So sa akin lang naman yon, hindi ko rin alam sa iba kasi may kanya-kanyang tayong karang karakter na hinahanap na sabi nga natin magiging signature ng farm natin. So bukod dyan, of course, they are deep game. Saka talagang malalim sumugat. Kasi nga sabi ko nga sa inyo, uh, wala na silang isip-isip sa ibang parte ng buhay nila, kundi pag naikampay ang pakpak, ibabato ng matigas ang paa. Kasi nga parang pag nasa taas sila, kaya nila magmaniobra. Kaya nila mag-glide. Parang agila, kaya nila mag-glide, pumorma ng matino para i-execute ang paa nila. So nakikita ko yan kahit sa sparring. So kumbaga, that's why I treasure them, I keep them for myself. So uh, it's my second year of breeding, pero matagal ko na susubaybayan itong mga manok na to. So in the coming years, uh, ilalaban ko na rin sila sa mga big event derbies. Ano? Ilalaban ko na rin sila sa mga big event derbies. Even this year, ano? So ilalaban na rin natin sila. So I will update you sa mga magiging result sa mga observation natin. Kasi nga ako, uh, hindi ako tumatanggap ng malas sa kasurte sa laban. So sa akin kasi, kung natalo yan at nag-perform, yun lang yung malas. Pero kung uh, natalo dahil hindi nag-perform, hindi malas yun. Kumbaga may mali tayo sa pagpapakilos, may mali tayo sa pointing. So napakaraming factor, ano, kasi minsan pinoint mo ang isang manok pero pure blood pala siya. Gusto mo lang i-testing, nilaban mo kagad sa malaking labanan. Alam mong limited ang characteristic niyan. Isa lang ang fighting ability, hindi siya multi uh, ability warrior. Medyo disadvantage siya. Medyo disadvantage siya, ano. Kaya kumbaga, uh, yung mga pure na Bruce ko, ginagamit ko lang din siya sa mga hindi gaanong mabibigat na labanan. And ang mga crosses, definitely yun ang gagamitin natin. So, this stag season, ano, uh, we will be fighting sa mga malalaking labanan sa Manila. So, uh, I will update you sa mga natuklasan natin sa kanila. And of course, ano, itong mga Bruce Barnett Sweater, they are really deep game. So, <clears throat> kahit na may sugat na sila, formal pa rin, hindi nararatel, hindi hindi naghahabol para humabhab, para tumuka, para pumalo. So sila, kumbaga, kahit tamaan mo sila ng fatal, Formal pa rin silang papalo, gagantihan ka pa rin nila. Pero pag talagang wala na, nag-blackout na ang oxygen sa utak ng manok, titingala na lang siya or susubsob na lang, patay na. So ganun lang. Hindi siya yung may iba kasing manok na pag tinamaan mo, uh, parang nararatel, gusto ka agad hablutin ang kalaban, gustong habulin kasi alam niya may sugat siya eh. Na nasisira ang disposition. So itong mga Bruce Barnett Sweater, hindi nasisira ang disposition niya. So kahit na fatally wounded siya, talagang ang intention niya pa rin is uh, patayin ang kalaban, paluin ang kalaban ng masakit. So yun ang isa sa mga gusto ko kasi kung ang kalaban natin medyo nagmamadali, eh, may chance pang makaganti ang manok natin, may chance pang makapalo, may chance pang makapatay, at may chance pang manalo. So yun lang naman ano. So sa akin, ganun lang kasimple ang hinahanap ko sa manok ano. That's why nag-focus talaga ako dito sa mga Bruce Barnett Sweaters na bloodline ko. Dahil uh, kumbaga, sabi nga nila, pag pumili ka ng bloodline, ng breeding material, para kang pumili ng mapapangasawa. Para kang pumipili ng mapapangasawa. Dadalhin mo yan habang buhay sa farm mo. Kaya as much as possible, choose well, select well, hanapin mo kung ano ba talaga ang character na gusto mo sa manok na yan. Hindi lang yung tipong nag-champion, hindi lang yung tipong sinabi ng kaibigan, hindi lang yung tipong uh, isang beses mo nakita na sobrang galing, hindi lang yun. So kumbaga, you have to observe track record, you have to observe the consistency ng uh, panalo ng isang breeder, the consistency ng sparring, yung consistency, consistency ng hitsura ng manok niya, at the same time, yung consistency ng pagbe-breed niya. So, yun lang guys. Maraming salamat sa inyong lahat. Master Marcos ulit ito ng Team Logis.